So, ayan na, ginawa ko ng tornilyo na. Oh. Tingnan nyo, ang ganda niya na. <laughs> Ginawa ko siya ng tornilyo. Ano po ito? Tanso. Kaya para ano, medyo presentable naman kasi napakasagwa naman nung nakalagay dati na. May washer pa ng Armscor. Kaya ano, hindi naman natin masisi kasi yung mga may airgun na ganito is dumidepende lang sila kasi sa maker. Kaya since ano, oh, ang ganda oh. Ano nga eh, tamang-tama yung kapal niya eh. Oh, ayan. Ang gandang pihitin. Oh, yun. <laughs> Ito na nga lang panghihigpit natin. Ayan, kasi hindi naman kailangan na napakahigpit. Ayan, kasi para madali rin kalasin kapag ita-travel kasi kinakalas yan. Oh, ayan oh, di ba? Oh, ang ganda ng pagkagawa. <laughs> At lakas ng tsamba ko ngayong araw na to. Ayan, tingnan nyo. Oh, ganda ng pagkagawa niya, oh. Nakatago pa. Oh, ayan, pag nasa loob siya, oh. Oh, di ba? Oh, tingnan nyo ngayon, oh, pantay na pantay siya. Yan. Ang ano pala, ay kakalasin ko pa rin to. Ay, hindi na pala. So, okay na rin. Yung medyo papay siya ng konti, okay na rin yan. Konting ano lang yan. Ayan, oh, may laman pa ito. May laman pa ito, kaya lang naiputok ko kanina. So, pakita ko sa inyo yung pagkabuo ng may silencer. May scope pa nga yata ito eh. <laughs> So, ayan oh. So, ito yung scope niya. Ilagay na natin ha. Ilagay natin yung scope niya para magmukhang airgun talaga siya. Ayan. Maiksi lang to. Ang ganda nito. Short ito. Maiksi nga ng barrel niya. Ayan. So, di ba? Kita niyo yan. Oh. So, pag nailagay natin yung scope, ilagay natin yung scope. Ay, yung silencer pala. Ayan na. Medyo hahaba siya. Pero tahimik na siya pag ganito. So, ayan, di ba? Ayun. Oh, di ba? So, ang ganda niya, di ba? Okay siya. Tapos yun lang. Ayan. Ang ano nga pala nito, kakalasin ko ulit. Kasi yung mga o-ring dito sa ano, lahat papalitan ko para sure tayo na maayos. Kasi ilang araw. Ayan, kita nyo, oh. Oh, dito. Ang gap niya, konti na lang din. Oh, lapat na lapat na siya, oh. Oh, di ba? So, ayan. Oh, hindi na siya kakalog-kalog. Oh, kagaya dati na tapos nakaangat pa. Nagbawas tayo dito, kung napansin nyo, medyo nasobrahan pa nga ng konti. Kasi medyo na, hindi kasi tayo bat maker eh. So, ayan, oh. Oh, di ba?
Tapos yung tornilyo natin, oh. Oh, nakalubog pa ng konti. Ayan, oh, hindi kita siya. Oh. Tapos tingnan nyo mabuti, oh. Ang ganda na magkagawa. Oh. Pinag-ano ko kasi lakas ng tsamba ko ngayong araw na to, eh. <laughs> So hanggang dito na lang, salamat sa inyo. Contact nyo lang ako doon sa mga number ko na nakalagay. Tsaka doon sa aking email ad. Email ad yung aking PM nyo ako sa FB. Yan. Para ano, yung mga gustong makausap ako, tinatawagan ko naman kagad. Unless busy talaga. Pero tinatawagan ko kasi wala, ang hirap mag-type, mag-type, mag-type. Tapos magbabasa ka pa. Eh, kung tawag, diretso, masasagot kagad yung mga tanong, maibibigay kagad sa inyo yung mga info na gusto nyong marinig. Yan. Minsan humihingi ako ng number para tatawagan ko. Ayun, ganon. Kung wala siyang internet, bigay lang sa akin yung number, tatawagan ko. So, ganun yung ano. Tingnan nyo, daming tumatawag. <laughs>